Uh, yung clamor had been almost a month na we're asking N F A na kung maaari lamang mag-list na ng mga available na mga warehouses so that pang-start na rin sana bumili. Kaya bagsak ang presyo. One, because yung importation nga eh. Kaya humingi kami ng mahabang palugit na para matiyak din ng ating mga traders, local traders, yung mga rice millers, ay bumili para dito na magumpisa na tumaas ang presyo ng mga locally produced na mga palay. Uh, matagal na ako nag-aapela sa inyo na kung maaari lamang makapag-umpisa na rin makabili ang N F A. But unfortunately, hearing your report na hanggang ngayon, hindi pa tayo nakapag-start na makapag-lease or rent ng mga warehouses. And for sure, there are other L G Us na makipag, gusto makipag-cooperate para matulungan natin yung ating pong mga farmers. Kaya once again, uh, we are appealing to, uh, to uh, Department of Agriculture, Senator Kiko, and the N F A. Uh, sana mabigyan na natin ng kaagarang solusyon ito para makumpisa na rin. Kasi ito na yung kasagsagan ng uh, pag-aani. Marami pa nga rito ay uh, talagang yung presyo nila talagang hindi pa tumataas sa ibang lugar. Uh, pero once nalaman po ng ating uh, mga nasa iba't ibang mga probinsya, una, yung importation ay aabutin hanggang December. For sure, uh, ang ating pong mga local traders or mga rice millers dun sa mga particular na mga areas na yan, bibili ng mas mataas ng presyo, hindi na po walong piso. Sigurado yan, aangat at tataas na po yan. Salamat po, Mister Chair.